Nyamat ni tatangan oh, no! ni ka pudpudot Pagbisitaan ng itipaga Sabagay ni Galap sa tigit na pangko na ni Didi ginagaikat Itambak na Yagbu nga maparagsak ko ni tatang ko tatang. Pero ibang na lang ni tatang ko Ang ginagawad mo kong kontak ni Mark Ang hello kon Oh no Bakang hello, alam mo ba? Hindi ako naniwala yung sabi-sabi noon. Imbagada Mark Angelo, adya ka sa bali mo. Pero anak na mati. But until such time, nakita ka mismo yung lugan mo, Jay. Kulong-kulong yung. Mark Angelo, hanggang mabain. Umado kami nga, umado nga makaam mo. Nahangagpada, kinadakil, tabatilog mo. Ito ba yeah. mo na una yung mga mark ang hello Tapos basta talaga rin ka ba Ang ka pa lang Ay, Ang kamabain oh, no! mo madu kami nga makaamo ka na Secret mo Tapos kas eh, Kastanya na Etits eh, mo Kastatakul pa TJ ko ha Daludal ti Aba Tapos ang ka, ikaw <laughs> Nga yeah, kamutan Mark Angelo Kay kayo Suna nga ilimlimot ko Dito si Kretom Ang babae ka pa ilang dinaamuan Dan <laughs> Tapagay kawalan alakas tan